So ayun guys, good morning mga boss, mga Q, good morning. So paano ba ako kumita ng ganito mga boss? Kita ba? Lang ayan o. Ayan. 28,630.36 mga boss. Ayan. So paano ba ako kumita ng ganyan? Siyempre, dito sa TikTok, pagti-TikTok affiliate ko. So kumita po ako ng 28,630 sa loob lang ng 2 buwan. Ayan. So ano ba yung ginagawa ko? Guys, sa TikTok po kasi meron po kasi tayong TikTok affiliate na tinatawag. Kumbaga, unang gagawin mo, siyempre, mag-download ko muna ng TikTok. Ayan, tapos paabutin mo muna ng 1,000 followers para ma-activate ang yellow basket mo para makapaglagay ka ng item na gusto mong ibenta. Ayan, dapat may 1,000 followers ka ha. Ayan, oras wala naman yun. Basta 1,000 followers lang. Tapos, meron din yata ngayon kahit walang 1,000 followers, kahit isa lang yung followers mo, dalawa, tatlo, pwede, basta i-connect mo lang siya sa iyong TikTok seller app. Pero hindi ko kasi alam kung paano yung gawin. Try nyo na lang i-search dito sa YouTube how to TikTok affiliate kahit wala pang 1,000 followers. So marami diyang nagtuturo kung paano siya gawin. So sa akin no kasi pinaabot ko talaga ng 1,000 followers bago na-activate yung yellow basket ko. Ayan. So in just 2 months, kumita po ako ng 28,630. Ayan. So winidraw ko po yan mga boss. So ngayon, ito na lang yung tira sa aking TikTok ngayon. Kasi wini-withdraw ko yan every month. Na-transfer ko sa bank account ko kasi baka mag-down yung system nila. Kasi sayang yung kita natin. So ito na ngayon. Mula 1 hanggang ngayon, 18, ay meron po akong lamang, kita ba? Ayun o. 16,869.31. Ayan. Sa loob lang po yan ng 7 days, 17 days. Ayan, 1 to 17 kahapon. Kasi hindi pa naman counted yung ngayong araw. Ayan, 16,869 pesos. Ayan. So, ano ba yung ginagawa ko, mga boss? So, yung ginagawa ko kasi, syempre, na-activate na yung yellow basket ko. Ngayon, pwede na akong maglagay doon ng product na gusto kong ibenta sa TikTok. Gusto kong i-promote. So, ginagawan ko yan ng mga video, mga boss. Parang dito niyo sa YouTube. Kaso nga lang may binibenta kang item. Tapos, di ba maggagawa ka ng YouTube, ng content video na nakikita doon yung item na pinopromote mo. So, ngayon, pag nag-post ka niya, nilalagay mo doon yung link ng product na yon para pag may bumili nun, automatic may commission kang matatanggap. Ayan. So, ito kasi yung ginagawa ko guys ng mga video. Ayan, more on ano po siyan, mga Mga motor cover, motor accessories. Ayan. Ayan, madami yan. Madami yan ginagawa ko doon. So, kaya nga wala akong masyadong upload dito sa YouTube kasi dito ako na busy. Dahil malaki yung kitaan dito guys, basta masipag ka lang. Ayan o. Ayan yung mga video na ginagawa ko. Ayan. So, automatic mo, may bumili dyan, mga boss, may commission ka. So, yung dapat mo lang gawin dito, dapat masipag ka mag-upload ng video sa isang araw, upload ka dalawa, tatlo. Ayan. Kahit i-ano mo lang, repost, repost mo lang. Di ba na-upload mo na. Pwede mong i-download ulit yun, upload mo ulit. Ayan. So, sa ano lang, sipag lang. Tapos, kung may free time ka, halimbawa sa akin, siyempre meron pa akong regular na trabaho. Pasok ko sa trabaho 7 to 4. Dito sa bahay, mga 4:30 dito na ako. Pero nagsastart po ako mag-live 7 PM hanggang 9 to 10 na po yan. Kung kaya kong hanggang 10, nagpo-push ako hanggang 10. Pero kung medyo pagod na talaga yung katawan ko, pagod na yung ano ko, kumbaga parang inaantok na ako, hanggang 9 lang. Diba? <coughs> Excuse me. Kasi sa live mga boss, mas marami po akong benta sa live. Sa live selling ko talaga ako maraming benta. Pag nagla-live po ako, nagsastart ako 7 hanggang 10, sobrang daming nagche-check out. Kasi sobrang daming nanonood ng live eh. Minsan yung viewers ko, 100, 200, yan. 300, ganyan. Eh kung chumick out lang dyan yung ano, halimbawa isipin natin 100 lang yung bumili ng nila-live selling mo. O malaking pera yan mga boss, malaking commission yan. Kagaya ko yung binabenta ko, kasi dito ako nag-focus sa motor cover. Kasi nga ito yung nakita kong ano, kumbaga medyo patok dito sa aking shop, yung motor cover. Ito po yun oh, mga boss, oh, panoorin nyo. Yan, yun po yan oh.
So ayun mga boss, sa mga hindi po nakapag-check out kanina sa aking live, pwede pa naman i-check out ngayon yung ating motor cover na gawa sa
Yan, ganun lang po yung ginagawa ko mga boss. Kumbaga, nagla-live ako, pinopromote ko yung product. Ayan. At ang daming nagche-check out kasi alam niyo naman, universal kasi yan. So, para sa lahat ng motor yung cover na yan. So, yun yung naisip ko. Para kahit anong brand yung motor mo, pwede kang makabili ng cover na yan. Kahit Mio yan, Click, NMAX, Aerox, Bajaj, TMX, Scooter, Raider, Sniper, ADV, at saka PCX, pwede kang makabili. So, pang universal po yan. Hindi po ako napopokus sa isang product lang na para lang sa isa. Yan yung sa akin, para lahat talaga makagamit. So, kaya doon siguro medyo marami tayong benta dahil yun, yung product natin is universal. Yan, motor cover siya pero lahat ng motor pwedeng coveran. Di ba? Dapat ganun yung isipin nyo. Huwag kayong magbenta ng product na Isang bagay lang yung pwedeng gumamit. Diba? Kagaya niyan, halimbawa nagbenta ka ng motor cover, pero yung motor cover na yun is para lang sa click. Hindi yung makakabili lang nun is yung may mga motor na click. Huwag, dapat yung isipin mo, dapat lahat makakabili nun. So yung naisip ko is yung motor cover na pang universal, all type motor cover. Para kahit anong brand yung motor mo, pwede mo siyang gamitin. So ganun po siya mga boss. So ulitin ko, kung gusto mong pasukin yung pagti-TikTok affiliate, lahat naman pwede. Kahit sino. Basta nung lang, porsigido ka lang. Yan, gawin mong part-time. O kung wala ka talagang trabaho, pwede mong gawin full-time, mas malaking kikitain mo doon. Diba? So yung unang gagawin mo, download mo muna ng TikTok. Yan, paabutin mo na ng 1,000 followers. Tapos, i-set up mo na yung yellow basket mo. Pag okay na yung yellow basket mo, pwede ka na makapaglagay ng product, mag-isip ka ng product na pwede mong ibenta. Pwede mong gamitin kung ano yung product na nandyan sa mga bahay ninyo. Halimbawa, meron kang ganito. Yan, pwede mo itong i-promote. Hanapin mo lang yung ganito dyan sa TikTok, tapos ilagay mo sa yellow basket mo, tapos i-promote mo. Ganun lang gagawin mo. Di ba meron kang ganito? Si mama mo, papa mo, may ganito. Ito yung hanapin mo. Tapos ilagay mo dyan sa yellow basket mo, tapos ito yung i-promote mo. Alam nyo ba guys, maganda to. Nakaka-relax. <laughs> Parang ganun lang. Tapos, pag may nag-check out, automatic na may commission ka na doon. Alam nyo ba guys yung commission dito pag nakabenta ka ng ganito? 30 pesos. O, paano pag nakabenta ka ng dalawa? Hindi 60? O, di ba? Paano pag nakabenta ka ng 10? Isipin mo na lang guys, pag nakabenta ka ng 10, ito, computein natin. Mahina tayo sa ano eh. Pag nakabenta ka ng 10, 30 times 10. O, di ba meron ka na kaagad 300 pesos. Pag nakabenta ka ng isa nito, eh paano isipin natin? Paano pag nakabenta ka ng, halimbawa sa live mo pa lang ng 2 oras, nakabenta ka ng 30 pieces nito, hindi meron kang 900. O, di ba? Yan. Meron nga guys na isang live ko na isang oras kalahati lang po yon, 1 hour and 30 minutes, ay yung nag-check out po is 105 yung mga nag-check out. Sa live lang yun guys ha, 2 oras lang yun. So imagine niyo guys, yung commission ko kasi dyan sa motor cover na yan is 14.80. Yan. Maliit lang yung commission ko pero mabilis po siya mabenta. 14 times 80. 14.80 times natin sa 106 na check out. So sa loob ng isa't kalahating oras guys, kumita po ako ng 1,568 pesos. O, diba? Ganun yung kitaan dito mga boss.
Yan. Kaya yung ano dito, yung technique lang dito, dapat masipag ka lang. Porsigido ka lang. Wala kang benta ngayon, bawi ka bukas. Wala kang benta bukas, bawi ka in the next day. Ganun lang. Ganun. Negosyo kasi ito mga boss, business. Isipin nyo yung business ganyan din. Di ba dumadating din sa point na wala ka talagang benta, wala ka talagang kita. Ganun lang yun, normal lang yun, normal lang yun sa negosyo guys. Hindi lahat Pasko. Di ba? May araw naman talaga na sobrang daming blessing. So, sa mga gustong kumita sa pagtitiktok affiliate, yun yung gawin ninyo guys. So, ako nakita nyo medyo wala na akong masyadong upload dito sa YouTube. Kasi nga, doon na ako kumbaga, pagdating ko dito sa bahay, pahinga lang ako, gagawa lang ako ng mga gawaing bahay muna. Tapos nun, after nun, magla-live na ako. Hanggang 10 na po yun. Kasi matutulog ako, papasok na naman ako sa trabaho ko. Yan, 7 to 4, pasok na naman. Basta ganun lang guys, kumbaga i-set up nyo lang. Diba? So, kasi alam naman natin, real talk, pag nag-asa lang tayo sa isang sweldo lang natin, kahit sabihin pa natin, above minimum tayo, ay kulang talaga yan mga boss. Kulang na kulang talaga yan, lalo may isang asawa. Isa lang yung asawa mo dyan ha, isang anak. Di ba? May mga bills pa kayong bayarin. Tubig, kuryente. Kulang talaga yan yung kinikita mo. Kaya nga naghanap tayo ng source of income na pwede pa nating idagdag sa kita natin. So ako, meron pa akong regular na trabaho. Nagti-TikTok affiliate pa ako, nag-YouTube, tapos may tindahan din kami. Yan, grind, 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 di ba? Kasi habang malakas pa tayo, habang kaya pa natin dumiskarte, diskarte na kaagad. Di ba? Huwag na natin hintayin kung saan na tayo, parang hindi na natin kaya, doon pa tayo hihirit. Di ba? Ngayon pa lang, grind, grind na kaagad mga boss. Yan, kasi darating yung point na hihina yung katawan natin. Darating yung point na wala nang manonood sa atin. Darating yung point na tatanda na tayo, may papalit na sa atin bilang isang TikTok affiliate, isang YouTuber, may papalit na sa atin sa trabaho natin. So ngayon pa lang, ano na kaagad natin? Trabahuin na kaagad natin. Di ba? Pag medyo may edad-edad na tayo, pa-chill-chill na lang. Pa-live-live na lang tayo sa YouTube, yan, relax-relax na lang, di ba? So, yun yung ibig kong sabihin. Sana makatulong to sa inyo mga boss. Yan, kasi malaki talaga yung possible income mo ito, lalo pag nagsipag ka. So, hindi ko naman to ginagawang full time kasi nga may trabaho ako. Kaya malaking utang na loob ko dito sa trabaho ko. Kasi nung panahon na naghanap ako ng trabaho, ito yung nagbigay ng opportunity sa akin, yung Price Gas, di ba? So, binigyan nila ako ng opportunity, yan, naging probe hanggang na regular, yan. So, naipromote sana ako mga boss bilang isang OIC dun sa kaso malayong area, isa't kalahating oras pag minomotor ko, kaso nga lang may complex, family complex. So, yun, nagpaalam naman ako ng maayos sa boss ko na, boss, sorry talaga, ganito, ganyan. So, sana maintindihan niyo. So, mabait naman talaga yung mga boss ko, yung mga head ko. Yan, hindi ko na babanggitin yung kanilang pangalan. Basta sila Sir Lawrence, Ma'am Heidi, yan, sila Boss Mark, Joar, yan, Errol. Sila yung mga ano ko, Yung mga head ko dito na mababait talaga. So naintindihan naman nila yung situation ko. Kasi nga dito sa bahay mga boss, kami lang tatlo, anak ko tsaka yung misis ko. So kasi yung bahay namin malapit lang sa kalsada. At saka yun, medyo natatakot siya. Ayaw talagang pumayag na doon ako magstay. Pag nag-uwian kasi ako mga boss, mahirap yun para sa akin kasi malayo. Tapos yung gastos. Yung papunta pa lang doon, 120 na. Pauwi, 120 na, 240 na. Yung pagkain mo pa. O diba? Wala nang tira sa sahod mo. So okay naman, hindi na ako nag-explain na masyado. Kumbaga, na sinabi ko lang yung side ko na ganito, family conflict. Okay naman. Sobrang bait talaga nila, mga boss. Kaya yun, sinisipagan ko talaga pag oras ng trabaho ko sa Price Gas, doon talaga yung isip ko. Doon nakaset yung mindset ko. Pag nandito naman ako sa bahay, gawaing bahay. Pag nagla-live naman ako sa TikTok, at least clear na lahat. Kumbaga, tapos ko na yung gawaing bahay. Yan. Yung trabaho ko, nagampanan ko naman ng maayos. Yan. Yun, ito na. Kasi yung naisip ko kasi mga boss, pag nandito lang ako sa bahay, pa TikTok, paano lang ako, pa Facebook, Facebook lang, walang magagawa. Marami kang makikita na hindi maganda. So, sa halip na ganun yung gawin ko, manood ng TV, yun na lang, at least kumikita pa ako. O, di ba? Mindset mga boss. Yan, para yung oras natin, may halaga. Yan, importante yung oras mga boss. At sa panahon ngayon, kailangan talaga natin sagain lahat. Habang mayroong opportunity na dumadating, i-grab na natin. Huwag na natin pakawalan kung kaya naman. Pero pag hindi na kaya talaga, isipin mo. Yan, kung hindi kaya, di huwag mong gawin. Pero kung kaya pa naman, di push mo, di ba? Para makapag-ipon ka, para pagdating ng point na mangangailangan ka ng pera, hindi ka na mamamroblema, di ba? Meron kang savings. Dahil alam niyo ba mga boss, 100 lang, 200, pag wala ka niyan, tapos humanap pa ng mahihiraman, mahirap na makahiram ng ganyang pera. Mga boss, walang nagtitiwala halos. Kahit sabihin daw may trabaho ka, tatanggihan ka, mga boss. So yun, ayun lang, kung gusto niyo lang naman, di ba? I-try nyo, wala namang mawawala sa inyo. Download kayo ng TikTok, paabutin nyo ng 1,000 followers. O hindi kaya kung ayaw nyo umabot ng 1,000 followers, kahit 2, 3 lang yung followers mo, pwede naman yan, basta ano mo lang, i-link mo lang sa TikTok seller app mo. Pero hindi ko na alam kung paano gawin yun. Search na lang dito sa YouTube. Ayan, paano mag-TikTok affiliate kahit wala pang 1,000 followers. Maraming nagtuturo dyan mga boss. So, yun lang. Sinashare ko lang to sa inyo para kahit papaano ay makatulong din sa inyo. Kasi sa akin mga boss, sobrang laking tulong talaga ng TikTok affiliate. Akalain mo yun, sa loob ng 15 days, kumita ako ng 15,000. Di ba mga boss? Kasi itong ano, yung 16 na yun mga boss, yun yung ano, 1 to 17 ko. 16,800 yata yun. Mamaya 18 na po yun. So, yun yung 1 to 17 ko. So, ibig sabihin yung kinita ko sa loob ng 1 to 6, 1 to 15, kulang, sobrang 15,000. Di ba?
Mga boss. So, yun lang mga boss. Hindi naman to sa nagmamayabang ha. Yung sa akin lang talaga is ma-share ko to sa inyo na legit na kumikita talaga.
2 to 3 weeks yung delivery natin.
Yan. So, ako nag-try lang talaga ako. Kumbaga, sabi ko malaking tulong to. Kasi nga minsan kulang talaga yung sahod ko at gusto ko talaga makapag-ipon para siyempre may anak na tayo, darating yung point na magka-college yan, may gagastos tayo ng malaki. So ngayon pa lang mga boss, grind na kagad tayo para pagdating ng time na yon, at least no worry na. Meron na tayong nailaan para sa ganong bagay, di ba? At hindi kasi sa lahat ng oras may opportunity tayong dumadating, di ba? So sayang lang yung mga opportunity niya pag tinanggihan mo. So meron naman pag hindi na talaga kayang opportunity na yun, pwede mo namang tanggihan. Pero may option pa naman, di ba? Hindi porke tinanggihan mo, wala ka ng option. Yan. Sabi nga ng boss ko, Sir Lawrence, ito talaga tumatatak talaga yung mga words niya sa akin. Sabi niya sa akin, ay nag-meeting kami noon, sabi, kasi may isa akong kasamahan na konting ano lang, kumbaga, may problema lang, nagre-resign na kaagad. So hindi dapat ganoon mga boss. Kung may problema sa trabaho, may mga dinadamdam sa trabaho, huwag ka munang mag-resign. Kumbaga, gawan mo ng paraan. Pag magagawa ng paraan, di okay. Di ba? Baka may reason, may ano pa naman, may pwede pa naman magawa. Huwag ka munang mag-resign. Ganon yung mga mindset. Nagtatatak talaga sa akin yung word of wisdom ni Sir Lawrence, yung mga grind, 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 ganyan, yung mga sipag lang. Yan. Basta marami pag nagmi-meeting kami, natutuwa talaga ako, nakikinig talaga ako sa kanya. Kasi ang talino niya, sobrang galing niya magsalita. Kaya idol ko yun eh. Hindi niya alam na idol ko yun. Ngayon alam niya na na sobrang iniidolo ko na talaga siya. Kasi sobrang ano, matalino talaga. Grabe yung mindset. Grabe yung mindset niya pagdating sa trabaho, sa pamilya, sa personal na buhay, ganyan. Alam niyo mo, nung nasabi po ako noon, siya yung nag-promote sa akin eh. Ipopromote sana niya ako bilang immediate superior. Sabi ko, sir, ganito, ganyan. Okay, sige, sabihin mo na lang yung asawa mo niya. Ano, ganyan, ganyan, hanggang katapusan, ganyan, ganyan. Ganun. Wala nang ibang salita. Diba? Ganun siya. So, sobrang ano ko yan. Kaya nga na, pag oras talaga ng trabaho, trabaho talaga ako. Ginagawa ko talaga lahat para makabenta sa trabaho ko. So, ganun lang yung mindset niyo mga boss. Kung may trabaho kayo, dapat pag oras ng trabaho, yung mindset niyo nasa trabaho. I-set aside niyo muna yung iba niyong ginagawa. Ayan. Pag nasa bahay ka naman, yung mindset mo minsan, sa bahay lang, gawa ka ng mga gawaing bahay. Huwag yung pagdating mo ng bahay, uupo ka lang, magpipiling doon ka lang, wag ganon. Tulong-tulong ka rin kasi mahirap din yung ginagawa ng mga housewife. Ayan. Tapos, pag nagti-TikTok ako, doon lang. Pag nagla-live po ako ng 7 to 7:30 na yan, doon lang, nakatutok lang ako sa product, pinopromote ko lang.
Yan. Tapos pag 10, out na ako, pahinga na, tulog na, tapos pasok ulit sa trabaho. Ganun lang yung ano mga boss. So, malaking tulong po siya. Sana makatulong din po sa inyo. Yan. Wala man tayong vlog, tagal tayong walang vlog, pero may sahod pa rin po ako na nakuha dito sa TikTok, sa YouTube. So, yung last sahod ko po is nasa 14. Yun yung mga video na upload pa natin nung mga ang tagal-tagal na. Diba? So, nag-views pa rin yon, nag-earn pa rin yon kasi may mga ads. So, dun pa rin ako kumikita. Diba? Imagine 14,000 pa rin yung last sweldo ko, ang sahod ko. Tapos may TikTok pa ako. Tapos may sweldo pa ako sa trabaho. So, yun. Yung sinasabi ko na grind, grind, grind. Sabi nga Sir Lawrence, grind, grind, grind. Habang kaya natin. Kasi sa isip ko kasi mga boss, hindi sa lahat ng oras, hindi sa lahat ng pagkakataon, dumarating yung mga ganitong opportunity. Yung mga ganitong bagay. Diba? Darating yung point na meron nang tatanggi sa atin. Darating yung point na wala nang tatanggap sa atin. Darating yung point na wala nang manonood sa atin. So ngayon, habang meron pa tayong mga ganyan, so ano na agad natin? Samantalahin. Diba? So yun lang mga boss. Sana makatulong po to sa inyo. Ayan. At syempre, sa mga gusto magpa-deliver ng Pryce Gas LPG, ayan, pwede niyo po akong i-PM. Ayan. Pwede kayo mag-message dyan sa comment section. Or i-text nyo na lang ako, 09239-79944. Ayan, or tawag kayo sa hashtag 98000. Pero mas maganda na sa akin kayo mag-message para ako yung mag-process. Diba? So wala namang problema yan eh. Aklan area kami. So halimbawa, taga Manila ka. So yung gagawin ko lang dyan, itatransfer lang kita sa Manila area. Ganun lang, transfer, transfer lang. Kasi nationwide naman yung Pryce Gas. So maraming salamat po. Ayan, sana makatulong po ito sa inyo mga boss. Ayan, at shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na po, wala tayong masyadong vlog. Ayan, so yun yung reason, boss. Maraming salamat po. Ayan, nga pala, happy birthday ko pala sa aking kumpare, OIC namin ngayon, si Joe Artaladro. Birthday niya kahapon. Sir Lawrence, shoutout sa iyo, Ma'am Heidi, Sir Pato, Sir Errol, Sir Nico, ayan. Sa lahat sa inyo dyan, sa Pryce Gas, Sir Mark Alp, shoutout po. Yan, yung mabait namin, ano talaga, superior. So, sa lahat po dyan sa Pavia Plant, shoutout po sa inyo. Dyan sa Ajuy Plant, shoutout po. Sa lahat po ng bumubuo ng Pryce Gas, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga kasamahan ko dito sa Aklan area, shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo iisa-isahin kasi baka magtampo. Yan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Yan. Good luck. Good luck sa iyo.